Magandang araw at ito po ang ating update, mga kababayan. Alam naman pala ni Pangulong Marcos na may gumagawa ng plano na patalsikin or i-impeach itong si Vice President Sara Duterte. At kung hindi siya tinanong ng media sa kanyang uh, interview, mga kababayan po natin, ay hindi niya sinabi. So ibig sabihin, nanahimik lang itong si uh, Marcos pero alam niya na may mga taong gumagalaw para patalsikin itong si Vice President Sara Duterte. At ito umano ay binabantayan niya at ayaw niya umano na ma-impeach ah, itong si Vice President Sara Duterte. Samantala, itong si Romualdez ay uh, puno nga ng kaplastikan, mga kababayan po natin, dahil nagkukunwaring walang alam at uh, kahit siya umano ay ayaw niya uh, na ma-impeach itong si Vice President Sara Duterte. Samantala, si Vice President Sara naman ay uh, naniniwala na may tiwala pa rin umano si Pangulong Marcos sa kanya. Dapat lang, mga kababayan po natin, kasi unang-una ay hindi naman nilaglag at hindi naman nagsalita itong si Vice President Sara Duterte kontra kay Pangulong Marcos ng uh, kung anuman ang kanyang uh, mga complaint. Tayo lang na mga taga-suporta at uh, mga political analyst ang nakikita na talagang uh, kinakawawa nga itong si Vice President Sara Duterte. Samantala, itong si Vice President ay pumipigil pa rin dahil siyempre isa siya sa mga bumuo ng unity team at ayaw niyang masira.
I believe I still have the trust of uh, President Marcos Junior Why? Because before he left, uh, he, I asked him about the impeachment and he told me uh, the truth that he knows about the impeachment.
Lahat naman kami merong ganyan eh. Uh, so I don't think it's particularly unusual. I don't think it's particularly worrisome. Um, you know, there will always be an element that uh, will want to change the uh, the results of an election. Uh, so, I, I of course, binabantayan namin na mabuti because we don't want her to be impeached. Uh, we don't want her to, she does not deserve to be impeached. Uh, so we will make sure that uh, this is uh, something that we will that we will uh, pay very close attention to.
Itinanggi na rin ni House Speaker Martin Romualdez na may mga hakbang para patalsikin sa pwesto si V P Sara.
So tingnan niyo, mga kababayan po natin, ano. So talagang uh, uh, super deny nga itong si Romualdez. Alam naman natin, mga kababayan po natin, alangan alam, uh, aaminin mo yan sa media. Siyempre, uh, magkukunwari ka at kunwari mabait ka, sabihin mo na wala talaga. Pero ang totoo ay sila-sila lang naman yung gumagawa ng plano dyan. E magsalita ba yung kanyang mga alipores, mga kababayan, kung walang uh, mando mula sa pamunuan ng House of Representatives? At hinahanap natin kay Pangulong Marcos na bantaan niya sana kung sino man yung mga may planong patalsikin itong si Vice President Sara Duterte. Pero wala eh. Uh, wala pa ring tapang na nakikita tayo mga kababayan po natin. Kung sa kanya lang, bantayan lang umano, alam niya na umano. So yun lang. Parang wala tayong nakikitang uh, sinabi niyang may tapang na dapat uh, huwag niyong subukan na patalsikin si Vice President, huwag niyong subukan na mag-file ng uh, impeachment dahil ako ang inyong makabangga, ako ang inyong makalaban. So dapat ganun, parang parang ano ba, uh, Big Brother na inapi ang kanyang uh, kapatid na babae na galit at uh, handang depensahan. Pero sa kanya nakita natin, mga kababayan po natin, mahina pa rin ano. So pero alam natin na ang uh, talagang tumutulak nitong impeachment ay itong sila France Castro nga mga kababayan po natin at ang kanyang mga katropa at ilan pa dyan nagalit na nga kay Vice President Sara Duterte dahil sa pagsagot ni Pangulong uh, Digong at sinabing most rotten institution itong House of Representatives. Ganun pa man mga kababayan po natin, ayaw natin na humantong pa sa ganito. Kaya palagay ko eh naalarma din itong si Pangulong Marcos sa pagsasalita ni uh, dating Pangulong Digong at nagbabanta nga ito. So mamaya i-upload natin ang uh, mga sinabi ni Pangulong Digong patungkol sa posibleng uh, ma-impeach ang kanyang anak dahil sa mga plano nitong hindi masaya na ang mga Duterte ay uh, talagang hindi nila mapapabagsak at patuloy na nagiging number one sa survey, lalo na sa darating na twenty twenty-eight. Abangan natin, baka tumakbo din itong si Pangulong Digong sa twenty twenty-five national election.
Hindi rin niya umano alam kung saan nagmula ang usaping ito. Samantala, hindi rin naniniwala si P B B M na may lamat o crack na ang Uniteam Coalition.
I don't think so. I don't think so. Mas tumitibay nga eh. Dumadami yung, dumadami yung pumupunta sa Lakas, dumadami yung pupunta sa P F P. Uh, we are consolidating the unity team. It's actually become bigger and stronger than it was before. So, uh, ayan, wishful thinking. These are the same people that talk about impeachment. They are also the same people that, ah, wala na, nagbaklas-baklas na yung unity team. Ito
So yan ang kanyang sagot mga kababayan po natin, at lalo pa umanong lumalakas ang coalition nitong uh, Uniteam. Uh, so uh, palagay ko talagang may lamat itong Uniteam uh, dahil sa mga bumubulong diyan kay House Speaker Martin Romualdez at sa kanyang ambisyon na maagang sirain itong si Vice President Sara Duterte. Palagay ko itong si Pangulong Marcos, alam niya yan, pero nagkukunwari lang ito, gaya ng sinasabi natin, ay hindi naman talaga nila pwedeng sabihin na ang Uniteam ay nasisira na kasi humaharap siya sa national media mga kababayan po natin. Pero deep inside, ay talagang ramdam niya itong uh, hati na ngayon ang uh, opinyon ng taong bayan patungkol sa mga nangyayari sa ating gobyerno, lalo na yung patuloy ng pagtaas ng mga pangunahing bilihin at umano'y mga smuggler na nabibigyan pa ng posisyon sa ating gobyerno. Ano po ang inyong komento patungkol sa usaping ito? Huwag kalimutan mag-iwan ng inyong saloobin, komento, opinion sa ating comment section. At yan po yung ating update, mga kababayan. Sa hindi pa nakapalo, nakasubscribe sa ating social media platform, huwag kalimutan mag-like, subscribe, follow, at maraming salamat po sa ating mga taga-suporta. Paalam.